Hola mga amiga! For today's video nga ay share ko sa inyo itong first day ng paggawa ng bahay ng aking tito. Yes, yan. So finally, sa tinagal-tagal at hinaba-haba ng panahon, unti-unting natutupad yung pangarap hindi lamang para sa sarili kong pamilya, kundi para din sa aking mga kamag-anakan. Yes, kahit paanong sabihin ng maraming tao na, ay nako, mataray yan, masungit yan. It doesn't matter. Ang mahalaga ay nakakatulong tayo at stick tayo sa ating goal na makatulong, lalong-lalo na sa mga taong tumulong din sa atin noong mga panahong tayo ay nasa proseso pa lang ng pag-abot ng ating mga pangarap. So itong tito ko nga na ito ay bunsong kapatid ng mama ko. Yes, noong kabinataan kasi niya ay nasa amin din siya. So kahit ako ay musmus pa noon ay tumatak sa aking isipan kung paano siyang nagsishare ng kanyang blessing. Opo, nung siya'y nagtatrabaho dahil nga binata siya ay nabibilhan niya ako ng school supplies. Oo, nabibigyan niya ako ng baon kapag ka siya ay sumasahod. Kaya talagang hindi mo masasabi ang panahon, 'di ba? Pag gumawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa, panigurado, balang araw, kabutihan din ang ibabalik sa'yo ng panahon, kabutihan din ang ibabalik sa'yo ng langit. So, eto ngang project na ito ay hindi naman all expenses ni Mama Dora, ni Kamangga. Yes, ang certain amount niyan ay galing sa napagbentahan ng lupang minana ng aking tiyuhin. So, ginagawan lang natin ng katuparan yung gusto niyang, kagustuhan niyang makita naman na meron silang sariling bahay na maayos. So, yan talagang from scratch ay bubuuin natin itong bahay na ito. Ayan. So, wala lahat talaga. Temporary shelter lang talaga ito. So, ayan. Mahaba-haba pa itong trabahong ito at marami-rami pang gastusin. So, shout out sa mga maniningil sa aking tiyuhin. Ayan, hanapin niyo ko. Ako ang inyong singilin dahil siya ay walang hawak na pera. Opo, ako ang manager ng project na ito. So, intindihin din natin na yung tao ay kailangan din niya ng tahanan na kapag ka bumabagyo ay mararamdaman naman niyang safe ang kanyang pamilya. Huwag naman nating iparamdam doon sa tao na dahil kapuspalad siya ay wala siyang karapatang magkaroon ng bahay. Ang utang ay unti-unti mababayaran iyan. Isipin natin, hindi na lamang yung kapital ang nabayaran niya sa inyo, maging sa tubo ay nakapagbigay din siya sa inyo. So, intindihin din natin ha, yung ginagawa niyong pagpapautang ay hindi ko nakikita bilang tulong dahil yan ay may tubo, may interest na siyang nagpapahirap lalo sa buhay ng mga tao. So yan, kung gusto talaga nating makatulong ay magpautang tayo ng walang tubo, okay? So kung hindi naman kaya, well, wag na lang tayong magpautang.
So, shout out nga din sa na-extra sa video na to. Ayan sila. So, eto nga ang ating pananghalian, buridibud. And eto na, sisimulan na natin gawin ang ating pangmerienda, ang nilupak. So, no choice sila. Oo, no choice sila. Nilupak ang gagawin ko. Tipid tips. <laughs> Tipid pa yan sa lagay na yan, ha? May pa-butter, may pa-cheese. Oo. So, binonggahan natin yung ating nilupak. So, sinimulan ko na nga gawin. So, anyway, yan pala yung natira sa paggawa namin ng banana chips. Tinamad na nga kami dahil sobrang dami naman. So, yan, sabi ko kay Maris, itabi na lang, ilaga na at gagawin naming nilupak. So, ayan na nga. Tinry ko siyang gadgarin dahil wala nga kaming mortar and pestle. So, ayan, fail yung aking paggadgad dahil nadudurog siya. Kasi nga, yan ay hilaw na saging. Oo. So, dahil nga tayo ay madiskarteng modern nanay. So, sabi ko, Maris, palpak ito. Itigil na natin ito. Mapapagod lang tayo dito. Baka yung aking braso ay maging pang bodybuilding. So, sabi ko nga, eto, hihiwa-hiwain ko na lang siya into small pieces and then yan, gagamitan ko na siya ng food processor. So, yan, ayaw gumana. So, yan, di medyo, ano siya, medyo pangit yung kanyang texture dahil nga ito ay food processor. So, gigilingin lang niya yan. So, hindi natin makukuha yung consistent, ano ba yun? Hindi natin makukuha yung texture na kagaya ng kapag ka binayo mo siya sa mortar and pestle. So, sabi ko, Maris, kailangan ko yung braso mo. So, yan. Si Maris nga ang napasubo sa pag-aano dyan, pagdurog. Ayan. So, sabi ko, imaginein mo na lang yung mga taong nangaapi sa'yo. Sige yan, durugin mo sila. O, ayan, sige. Diba? So, sabi ko nga, imagine niya na yan yung mga taong nangaapi sa kanya. So, imagine, grabe, ang galing ni Maris. Promise. Napaganda niya yung texture. Dinaig pa niya yung ginamitan ng kalsong or yung mortar and pestle. So, ganun pala kagalit si Ate Maris sa mga taong nangaapi sa kanya. So, yan. Sabi niya, hindi isang araw, babangon ako at dudurugin ko kayo. Chares. <laughs> So, ayan nga, in fairness, in all fairness, kahit mga 1 hour siyang nagaganyan. Muntik pa nga mabali yung aming mga sandok. Pero in all fairness, okay naman. Masarap kung masarap. Pero yun nga, yung iba, parang ayaw nila yung texture niya kasi para daw siyang ano, kinemerot ng bata. So, ayan, meron pa nga siyang ano, meron pa nga siyang Nestle cream, ganyan. So, kinumpletos recados namin yan, ni-level up namin. So, eto na nga. It's my turn to shine. Yan, nilagay ko nga lang siya sa ganyan para hindi na nila gamitan ng platito. Tsaka para feel na feel naman nila yung pagiging nilupak ng saging na yan. In all fairness, masarap siya. Mararate ko siya ng 8 over 10. <laughs> Chares, diba? O, at least honest, sariling gawa ko, pero 8 over 10 lang. Sa lasa, okay siya, hindi ganun katamis, hindi siya nakakaumay. Medyo maaano ka lang talaga dun sa texture kasi nilupak nga, 'di ba? From the name itself, anong expect mo, buo yan? Nilupak nga. So, nilagyan ko nga siya ng toppings na, ayan o, yung medyo bata-bata pa na niyog at tinapings. Pero busog naman yung mga trabahante. So, marami ang natira. Ang ginawa ko naman sa hapon ay ginawa ko siyang bibingka. Oo, in-oven ko. Tapos, itong si Tarel ko, hindi nakisama. So, nag-brown out. Hindi ko na nga nagawan ng video dahil palobat na pala. And then, ang tagal bumalik ng kuryente. So, yun. Sinaing na lang namin sa baga. Ang ending is nasunog. <laughs> Hindi talaga ako magaling sa baking, promise. Paglutuin mo na lang ako. Yung tipong kahit anong try so hard ko na mag-bake. So, kailangan ko pa yatang mag-enroll para matuto akong mag-bake. Paano naman kasi pag nagbe-bake ako, patsyam. Yung tipong gusto ko lang matsambahan, ganyan. Pero wala talaga akong, ayoko nga sukat-sukatin, ganyan. Hindi ako nagsusukat-sukat. Although may mga panukat naman ako. Puro ako tansya-tansya. Kaya yun, yung outcome, lagi ding ano, pachamba-chamba. So yan, napakahaba pala ng video na to. Napakahaba ng voice over na to. Nakakaloka. Napakaingay na ng mga gansa sa background ko. So anyway, thank you for watching guys. And abangan natin kung paano mabubuo ang bahay ni Lolo Vic.